Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Away bati ba kayong dalawa ng partner mo, unang mahal mo? At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya tumatawag o nagpaparamdam sa'yo. At gustong gusto mo na makausap at magkaayos at maging okay kayong dalawa. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at pagkatapos isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng isang beses, pangalan at apelyido niya. At sa ibaba naman ay isulat mo, call and text me now. At pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ang palad mo sa bibig mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay tatawag at magpaparamdam sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, tiyak siya ay tatawag at magpaparamdam sa iyo. Basta tiwala lang talaga sa mga ritual na iyong gagawin. At pagkatapos mong magawa ang ritual, ay huwag mo itong isipin, ibaliwala mo lang nang ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. Ang ritual na ito ay pwede itong gawin sa kamag-anak, sa anak, sa mga mahal niyo sa buhay na matagal nang hindi nagpaparamdam sa inyo. Gawin mo lamang itong ritual na buo ang tiwala niyo. At eto muna sa ngayon, hanggang sa sunod ko pong video. May God bless.